So yun guys, good morning. Ayan, nasa bukid kami. On the way kami ni Papa sa bundok para mamingwit. Nyataro, Pam! So ayan, nakarating na kami sa fish pond. Ayan na, makikita nyo naman, namimingwit na si Loco. At kasama si Papa, si Lolo. Ayan, kala mo naman may nakukuha eh. Oo, ayun oh, may nakuha oh. Oo, oo. So ayun, dumating na din si Bilas para tumulong mamingwit ng babaunin naming isda sa ilog. Kasi birthday ng pinsan ng asawa ko at ni Papa. O, di ba? Doon si Bilas oh. Ayun, si, ayun din si Papa. Ayun. Di ba? Pogi ko. So, pauwi na kami ngayon yan. Kaso, anong ginagawa na itong lokong to? Pinupunasan yung camera. Anong makayan? Ayun oh, si Papa, Lolo, si Bilas, at ako. So, ayun, on the way na nga po kami ng ilog. Dumaan lang kami ng alak ni Lolo. So, ayun, tuwang-tuwa na naman ng asawa ko. Maliligo ko mamaya, gar. So, ayun, naisipan ko maglinis ng motor. Kaya nilinisan ko na si Buddy. Minsan ko lang kasi malinis ito eh. Nandito na lang din naman kami kaya sinulit-sulit ko na. Hehe.
Si Happy birthday, Sia! Happy birthday!
Wait a minute, anong mukha yan?
Birthday!
Happy birthday, Sia! Oh, how old are you? How old are you? Kaya. Birthday, Saya, boy. How old are you daw? Three. Oh, tatlo palakpak.
One, two, three! Yay!
Happy birthday, Sia!
So yun, thank you for watching. Shot guys. Happy birthday ulit kay Papa at Sia. Bye!